So yun mga kamigo, wala nang ligo-ligo. I, I mean, wala nang intro-intro. So, ano bang gagawin natin ngayon mga kamigo? Kasi medyo natagalan na rin akong hindi nakapag-upload. Uh, update ko lang yung barracks ko na medyo magulo na wala nang laman. <laughs> Okay, okay. Ito ay madali ang ano lang, uh, video kasi uh, pupunta tayo mamaya sa aking uh, napakaliit na pet shop. Nangyari dito na uh, dito sa aking barracks, ano na ang mga laman? <laughs> Parang wala na atang laman. Dito tayo mga amigo, una sa aking mesa. Kung ano nang laman. Ito yung syempre yung proud na second placer yan. Second placer yan. Tapos ito yung nag-clumps na, na ginugroom ko. Ito, hindi pa nag-molt na multicolor. Saka ito yung super red na juvie pa. Okay, yan na lang yung laman. Tapos yung dito mga amigo, wala na yung beta rack dyan. Tapos dito, uh, may isang beta fish dyan. Tapos dito may may namatay na beta. <laughs> Tapos yan mga amigo, ito yung barracks ko na tumutulo na, hindi na talaga na-repair. Anyway, di yan kasali sa vlog natin. Ito yung mga goldfish ko na uh, balak kong i-breed sa future. Palakihin muna natin. Hindi ko siguro to dalhin sa shop. Ayan. Yan ay mga Oranda goldfish. Mukhang maganda yung ano niya, yung mga body form. Molting stage pa yan mga amigo. Ayan. Tapos dito sa ibaba, maraming mga gapi dyan na ayan, wala nang water change. Nakakahiya naman. <laughs> Tapos dito may dalawang setup ng nag-breed po ako ng ano, ng crown tail. Dalawang pares yan. So bawal ipakita yan kasi sekreto. <laughs> Alright. So punta tayo sa labas mga amigo. Ito yung update natin sa December. <laughs> Ano kaya ito? Tingnan daw natin. Uy! Isang super red na female. Okay. Tapos dito mga amigo, may mga fry yan sa gapi. Hindi masyado nakikita kasi masyado maliit pa. Uh, yung mga fry. Siyempre, fry nga, maliit talaga. Tapos mga amigo, yung parents pala dyan ay ano na, na natigok na, namatay yung isa, yung, yung babae, yung female. Tapos yung male, hindi ko alam. Nanap ko nga, wala, wala akong nakita.
Tapos dito sa isang rep tub ay ano na to, mga sari-sari na. Sari-sari store na ito. Yung laman. Ayan, may mga ano yan dyan. Mollies. White mollies. Yung sinasabi nila na electric green mollies. Tapos may chocolate mollies. Marble mollies ba yun? Tapos yan, may nilagay ako isang, sana yun? Tangka na, yung may isang betta fish dyan na nilagay ko kasi parang nag-clumps. So gusto ko lang ihalo dyan. Hindi ko alam bakit. <laughs> Okay. Ah, ito yung ano ko. Yan, kung nakikita nyo mga amigo. Setup ng aking mga gapi. Yan. Ito yung mga mosaic. Hindi na ako masyado kabisado sa gapi kasi medyo matagal tayong nawala sa gapi mga amigo. Basta mosaic yan. Tapos dito, electric blue Moscow. Tapos dito mga amigo, hindi nakikita. Nandun, nagtago kasi yan. Yan, gapi mga amigo. Ay, gapi. Sorry, sorry. Tuxedo koi gapi. Tapos dito mga amigo ay may H B white pastel tayo. Na uh, match lang. Tapos tuxedo din yan dito. Trayo. Yan, yan. Excuse me, puno. Tapos dyan may parang tuxedo din. Dito may mga fry na rin ng tuxedo koi. Tapos dito yung parang bata pa to na ilagay ko. Ah, hindi ko alam kung magbe-breed pa. Yan ay mga electric blue Moscow din mga amigo. So dito tayo. Ayan, may trio na nilagay ko. Medyo mga bata pa lang yan na nakatago na pure gold. Pure gold ata yan. Ata ah, hindi ako sigurado. <laughs> Pure gold gapi. Tapos dito medyo magandang ano to, na lahi ng H P White Pastel. Okay, yan. Ano lang yan? Pair lang yan. Tapos dito may pure gold na gapi din, trio. Medyo bata pa. Tapos dito mga amigo, sa isang rep tub, may mga fry na yan dyan. Ayan. Tingnan na natin. Oh, meron, meron, meron. Mga fry yan. Siguro mga sampung pares yan ng gapi na mga mosaic. Although, mga ano lang yan. Mga material grade. Hindi yung mga... So, dito na tayo mga amigo. Kung nakikita nyo mga amigo, ang daming fry. Daming fry, daming fry ng pure gold gapi. Ayan.
Kukuha ko dyan ng mga tatlong piraso mga amigo. Uh, tatlong male. Dalhin ko sa shop. Uh, gawin kong sample. Tapos ibenta na. <laughs> Benta natin ng mura lang. Napakamura. Tapos dito mga amigo ay yung ating mga female na beta. Ayan. Half moon yan. Ito, sana yun? Ito, crown tail. Crown tail yan. Tapos meron super black. Saan yung super black na yan? Ayan. Nagtago. Okay, okay. So, dito tayo sa mga rep tub. Benjamin, alis ka dyan. Ikaw ah, pabida ka lagi ha. Ayan. Dito mga amigo, parang may fry na rin. Ah, siguro next year, dami na nating mga gapi. Pero kulang pa yan para sa akin mga amigo. Yan, dalawang pares na tuxedo koi. Tapos dito may mga fry na rin. Basta target ko next year, uh, pupunuin natin yung uh, mini pet shop ko ng mga gapi. Kasi dito mga amigo, yung strain na ito ay medyo ano, medyo mahal konti yung parents. <laughs> Sana kayo magpakita kayo. Ito yung mga feeder ko na ayun, sa loob. Sa loob, sa loob. Sana, sana kayo. Ayun. Feeder yan mga amigo. Ayan. Bale, trio yan nilagay ko. Tapos dito rin sa isang rep, rep tab. May mga feeder din dyan. Ayan. Okay, okay. Kita ba? So, yan mga amigo. Tapos dito sa isang rep tab. Yan. Kung nakikita nyo mga amigo, napaka, napakarami. May ano yan, may beta yan na, na mix ko. Uh, wala kasi ibang lalagyan. Fry pa rin yan. Ay, fry. Parang lumalaki na. Parang juby na ata yan. Siguro mga nasa limang piraso siguro ang mga yan. Yan ang mga na-survive ko. Uh, sana successful sana yung ano ko, yung pag-breed ko ng beta, kaso lang nilipat ko sa maling maling lugar. Kaya yun. Yun ang nangyari mga amigo. Okay, okay. Update tayo. Dito, dito tayo sa aking fish pond. Ano ng laman? Konti na lang yan sila mga amigo. Yan, medyo malaki na to mga amigo. Yan, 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 yan. Hindi ko pa nabigyan ng pagkain. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight.
eight, nine. Basta. <laughs> Tapos ito yung gustong mag, may gustong magpa-update. Kumusta na daw yung Oscar ko, mga Oscar ko. Wala na. Ito na lang mga kamigo. Yung Oscar fish ko. Yan. Ah, balak ko rin yan. Ah, kunin dyan. Idalhin ko doon sa aking pet shop. Malaki na yan mga amigo. Siguro nasa eight inches. Laki yan. Napakalaki niyan. Oh, nagpakita mga amigo. Wow, gusto. Gustong gusto sa camera. Okay, okay. So doon, kung nakikita nyo, may left tub. Tapos sa likod, may ano yan doon. Ah, tubs din. Ano yan doon? Gapi. Huwag na natin puntahan. Napakalayo yun. <laughs> Napakalayo. Yes. Medyo marumi yung ano ko, tubig sa fish pond, pero okay lang yan. Ayos lang yan. Okay, okay. So, isama na natin yung ano, yung mga parakeets ko. Para kumpleto na lahat. Yan. Alam nyo kung ilan na yung parakeets ko? Anim na yan mga kamigo. Anim na yan sila. Ayan. Napaka, napaka, napaka cute mga kamigo. Ayan. Kumusta kayo? So, hanggang dito na lang muna yung video natin mga kamigo. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.